Sa video na ito, ibubunyag namin ang kilabot na kwento ni Ed Gein, ang halimaw na naghasik ng lagim sa isang tahimik na bayan. Hindi lang ito basta kwento ng pagpatay. Ito ay kwento ng isang taong naglikha ng impyerno sa lupa, gamit ang mga katawan ng kanyang mga biktima. Isipin mo ang isang bahay na puno ng mga bagay na gawa sa balat at buto ng tao. Ang bahay niya ay puno ng mga maskara na ginawa mula sa mukha ng mga biktima, mga dekorasyon na kinuha mula sa kanilang katawan. Ang krimen kanyang ginawa ay magiiwan ng marka sa iyong isipan at magpaparamdam ng takot na hindi mo makakalimutan. Sino si Ed Gein at paano siya naging isa sa pinakakilabot na serial killer sa kasaysayan? Alamin ang nakakasindak na kasagutan dito sa ating video ngayon. Si Edward Theodore Gein, mas kilala bilang Ed Gein, ay isinilang noong August 27, 1906, sa isang maliit na bayan sa La Crosse, Wisconsin. Lumaki siya sa ilalim ng mahigpit at mapang-abusong pangangalaga ng kanyang ina na si Augusta, isang malupit at relihiyosong babae. Palagi niyang itinuro kay Ed at sa kanyang kapatid na si Henry na ang mundo ay puno ng kasamaan at kasalanan. Ang kanilang ina ay kinamumuhian ang mga babae at itinanim sa isip ni Ed na ang sekswalidad ay isang kasalanan at lahat ng babae maliban sa kanya ay marumi. Noong 1940, namatay ang ama ni Ed dahil sa komplikasyon sa pagkalulong sa alak, na nag-iwan sa pamilya sa mas mabigat na responsibilidad. Si Ed at ang kanyang kapatid na si Henry ang nag-alaga ng kanilang ina, na naging mas malupit at mapang-abuso habang lumilipas ang panahon. Noong 1944, namatay si Henry sa isang kakaibang insidente ng sunog sa kanilang bukid. Kahit na may mga hinala, hindi napatunayan na si Ed ang responsable sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Naiwan si Ed na nag-iisa kasama ang kanyang ina, na namatay noong 1945. Ang pagkamatay ng kanyang ina ay labis na nakaapekto kay Ed. Hindi niya nakayanang tanggapin ang pagkawala nito. Kaya't nagpatuloy siya sa pamumuhay na parang kasama pa rin niya ang ina. Sa loob ng kanilang bahay, nanatiling buo ang kwarto ng kanyang ina, na parang hindi ito pumanaw. Matapos ang pagkamatay ng kanyang ina, nagsimulang magpakita ng kakaibang pag-uugali si Ed. Nagsimula siyang magkaroon ng interes sa mga kwento tungkol sa Nazi at sa mga eksperimentong medikal na ginawa noong World War II. Bumaling din siya sa pagbabasa ng mga aklat tungkol sa cannibalism, human anatomy, at mga kwento tungkol sa mga necrophiliac. Dahil sa kanyang labis na pag-iisa at mga naiibang interes, naging mailap si Ed sa mga tao sa kanilang komunidad. Kahit na madalas siyang makita sa mga lokal na tindahan, siya ay kilala bilang isang tahimik at mahiyain na tao. Hindi ito napansin ng marami, pero si Ed ay nagsimulang maglibot sa mga sementeryo at magnakaw ng mga bangkay mula sa mga libingan. Noong November 16, 1957, isang babaeng nagngangalang Bernice Worden, ang may-ari ng isang lokal na tindahan, ay nawala. Ang kanyang anak na si Frank, isang deputy sheriff, ay nag-imbestiga at natuklasan na ang huling taong nakita sa tindahan bago mawala si Bernice ay si Ed Gein. Agad na nagtungo ang mga pulis sa bahay ni Ed upang mag-imbestiga. Sa kanilang pagdating, hindi nila inaasahan ang kanilang matutuklasan. Sa loob ng bahay ni Ed, natagpuan ang mga bangkay ni Bernice Worden at mga iba pang kakaibang bagay na gawa sa balat at katawan ng tao. Ang kanilang natuklasan ay hindi lamang pagpatay, kundi pati na rin ang mga bagay na halos imposible sa isipan ng karaniwang tao. Sa loob ng bahay ni Ed, natagpuan ang mga sumusunod. Isang lampshade na gawa sa balat ng tao, mga upuang natatakpan ng balat ng tao, isang sinturon na gawa sa mga utong ng tao, mga maskara at damit na gawa sa balat ng mga babae, mga bungo na ginamit bilang mga mangkok, at iba pang mga bagay na gawa mula sa katawan ng tao. Sa kabuuan, natagpuan ng mga autoridad ang mga bangkay ng hindi bababa sa 15 tao. Halos lahat ng ito ay mga babae, at karamihan ay nakuha mula sa mga libingan sa kanilang bayan. Meron ding ilan na pinaniniwalaang biktima ni Ed. Matapos ang pagkakadiskubre sa mga krimen ni Ed, agad siyang inaresto ng mga pulis. Sa mga interogasyon, inamin ni Ed na siya ang pumatay kay Bernice Worden at isang babaeng nagngangalang Mary Hogan, isang tavern owner na nawala noong 1954. Sinabi rin ni Ed na ang karamihan sa mga katawan na nakuha sa kanyang bahay ay mula sa mga libingan. Inilahad ni Ed na ginawa niya ang mga bagay na iyon dahil nais niyang muling makasama ang kanyang ina. Ang kanyang pagnanasa na muling buuhin ang kanyang ina gamit ang mga bahagi ng katawan ng ibang tao ang nagtulak sa kanya upang gawin ang mga nakakatakot na bagay na iyon. Noong 1957, pinagpasyahan ng korte na si Ed Gein ay hindi matino ang pag-iisip at hindi kaya ng humarap sa paglilitis. Siya ay ipinasok sa Central State Hospital dahil siya ay criminally insane, kung saan siya nanatili sa loob ng halos 10 taon. Noong 1968, nagdesisyon ang korte na si Ed ay sapat na ang pag-iisip upang humarap sa paglilitis. Dito, napatunayan siyang guilty sa pagpatay kay Bernice Worden, ngunit dahil sa kanyang mental na kalagayan, siya ay muling ibinalik sa ospital. Ang kwento ni Ed Gein ay isang halimbawa ng kung gaano kalalim ang maaaring itago ng isang tao sa ilalim ng kanyang ordinaryong anyo. Sa kabila ng kanyang tahimik na pamumuhay, si Ed ay nagdala ng takot at pangamba sa buong mundo dahil sa kanyang mga krimen. Hanggang ngayon, ang kwento ni Ed Gein ay nagsisilbing paalala na ang kasamaan ay maaaring itago sa mga lugar at taong hindi natin inaasahan. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod na videos.